ng Department of Migrant Workers ang pagpapaabot ng tulong sa ating mga kababayang OFW na biktima ng pang-aabuso at kaguluhan sa ibang bansa. Alinsunod na rin yan sa kautosan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Si Noel Talakay sa detalye. Naging masalimuot ang naging karanasan ni Annabel sa Kuwait. Kwento niya, nakulong siya nang hindi niya alam kung ano ang nagawa niyang kasalanan at pinabayaan pa rin siya ng kanyang employer. Nag-iwan ito sa kanya ng matinding trauma. Pain na kulong. Uh, wala po kaming naiuwi kahit na ano. May time po kasi na mm, sa gabi tulog ako, umiiyak. Tapos yung pag may kumakalabog, yun po, nagigising po ako. Si Kay parang nabunutan ng tinik sa dibdib ng ligtas na makabalik ang kanyang asawa sa bansa na isang siman matapos makubkob ang sinasakyan nilang barko na MV Transworld Navigator ng mga Houthi rebel habang naglalayag sila sa Red Sea. Gusto ko siyang makita agad, sir. Tapos ma, ano siya ba, parang ma-comfort siya kasi grabe yung trauma nila sina Annabel at Kay. Ilan lang sa mga kababayan natin na nabigyan ng tulong ng Department of Migrant Workers. Isa ito sa mga kautusan ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. na agad bigyan ng solusyon at agarang tulong ang mga nangangailangan natin mga overseas Filipino workers kasama na ang kanilang mga pamilya na agad naman itong naisakatuparan sa pamamagitan ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa pamamagitan ng action fund na ibinigay ng Pangulo sa kagawaran. Nabigyan ng pinansyal na tulong ang mga nangangailangang OFW. Unang-una po, merong action fund na itinalaga. Uh, this year, it's a 2.8 billion action fund. At nung Labor Day, number one directive ng ating mahal na Pangulo sa DMW na paigtingin, lalong paluwigin yung action fund. Kasunod din ito ang tulong para sa legal assistance, humanitarian assistance, at medical assistance. Dahil po sa Action Fund, for instance, yung huli kong punta sa Dubai, pinakilala sa akin ng labor attache ang labing dalawang OFWs na napawalang sala sa iba't ibang kaso sa korte. Oh. Nabigyan ng abogado at absuelto sila uh, different kinds of cases. Nakatulong din anya ang Action Fund sa mga batang ipinanganak ng OFW sa ibang bansa. Meron tayong mga 120 na mga OFW babies ang tawag natin. Sila ipinanganak sa ibang bansa sa Saudi na wala silang identity pero nagkaroon ng pag-aayos ng kanilang legal identity at legal papers nakauwi sila sa ating mahal na bayan. Oh, no batay sa datos ng DMW, nasa na sa mahigit 50,000 ng mga OFW ang nabigyan ng legal at labor assistance at 10,000 ang mga iba pang tulong pinansyal. Libo-libo ring mga OFW ang natulungan kaugnay sa major crisis na kinaharap ng diigdig tulad ng Sudan crisis at state of war ng Israel at Hamas. But essentially, uh, nearly a thousand OFWs in Sudan and nearly a thousand uh, in the Israel-Hamas-Lebanon uh, uh, um, situation ang nailikas, uh, nabigyan ng whole of government services, unprecedented ang financial package of assistance natin na ibinigay. Ayon kay Kakdak, nasa mahigit 50,000 piso ang natanggap na financial assistance ng mga OFW sa Sudan at Israel. Isa niya sa mga naging matagumpay na proyekto ng DMW sa ilalim ng Marcus Jr. Administration ay ang One Repatriation kung saan ayon kay Kakdak na isagawa ang repatriation ng nasa 900 OFW average per month dahil sa pinagsanib pwersa ng OWA, Overseas at DMW. Because repatriation we find is the most common complaint or dinudulog ng na mga nag-iiyakang pamilya sa offices namin. Uh, meron daw tumawag sa kanilang kamag-anak at gusto nang umuwi. Uh, hindi maganda yung katayuan in terms of uh, albawa yung pagkain o yung sweldo, hindi nabigay ng tama. Matagumpay din na napabalik sa bansa ang ilang mga seafarer na naging biktima ng Houthi Rebels sa Red Sea at the Gulf of Aden. Ayon sa ahensya, patuloy rin ang pagbibigay tulong sa mga Pinoy seafarers na naging biktima ng pagsalakay ng Houthi Rebels sa Red Sea at the Gulf of Aden kung saan ilan sa kanila ay nasawi. In all three cases, we've handheld the families. Uh, we've repatriated those, uh, at least in the two cases, na naka-survive. Na however, yun nga, patuloy ang sigalot. That's why. Uh, at the DMW, we also spearheaded the effort to declare that area as a warlike area. Bukod dito, may ilang hakbang rin na ipinatupad ang DMW matiyak lang ang kaligtasan ng mga Pinoy seafarers. We're saying dapat bigyan ng right to refuse sailing ang seafarers. Dapat merong maritime escort security forces ang barkong may dalang tripulanteng Pilipino passing through that area. May risk and threat assessment na ibigay sa amin. We have prohibited uh, those whose ships have already been attacked from hiring Filipino workers to board ships that will pass through that route again. Ayon sa kalihim, mayroon ng 78 Pinoy seafarers ang nakapag-file ng right to refuse sailing. Isa rin sa mga tinutukan ngayon ng ahensya kung saan. Isa rin sa kautusan ng kasalukuyang administrasyon ang reintegration ng mga OFW. Isa sa mga programa sa mga OFW ang turuan sila sa tamang paggasta ng kanilang sahod. Binigyan sila ng financial literacy or education, pag-iimpok at turuan sa pagnenegosyo at hasain ang kanilang kasanayan para makahanap ng trabaho habang nasa bansa para sa makatulong sa kanilang kabuhayan at di na sila bumalik sa ibang bansa para magtrabaho. Uh, meron tayong face-to-face -face which generated around 4,500 face-to-face uh, financial literacy and education seminars. Ang hamon dito is yun nga that we make sure na dapat properly trained sila sa ng negosyo. Kung ito'y pagninegosyo, kahit we're also partnering with the private sector here. Ilan lang ito sa mga matatagumpay at epektibong programa ng DMW sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Kakda, sila ay patuloy na magbibigay serbisyo sa mga OFW at patuloy ding ipatutupad ang kanilang mandato na pangalagaan ang kapakanan at karapatan ng mga itinuturing nating mga bagong bayani ng bayan ang mga overseas Filipino workers. Noel Talakay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.